Hello guys! Good afternoon. Magluluto tayo ng sinabawan na bangos, guys. Ayan, binili ko sa ano, bumili ako dun sa Tung Chung. Ayan, meron na yan, sibuyas, tsaka kamatis. So now ilalagay ko na yung ulo at tsaka yung ganyan lang guys, kasi yung katawan, ipiprito ko to siya. Ilagyan ko na rin siguro ng isa pa. Ay, iprito ko na lang tong tatlo. <laughs> Pero pa dito oh, tatlong piraso na, ano, tatlong hiwa, I mean. Tatlong hiwa ng bangos. Ayan. Lagyan natin yan ng dahon ng kamote. Alright. So ngayon nilagyan ko na siya ng sili para medyo mabango at maanghang-anghang mamaya. Ayan. Natatakam na ako. I miss bangos. Sinabawang bangos. Ayan mga palangga, check na natin ang ating bangos. I think okay na to siya, no? Ayan, pahinaan ko na lang muna ang apoy. Ayan. Low fire lang natin siya para maluto pa siya. Ayoko kasi yung malangsa. Okay. Maya-maya ilalagay na natin ang dahon ng kamote. Mga palangga, I think okay na yung ating bangos. So, lalagyan ko na siya ngayon ng paminta. Lagyan natin ng paminta. Maramihang paminta. <laughs> Ayan. So, eto. Asin. Ay, nako, parang naramihan yun ah. Try ko nga, baka mamaya maano na siya, maalat. Tingnan, tingnan. <laughs> Nasobrahan ko ata ng ano, ng asin.
Okay lang. At saka, meron tayo ditong nabiling Magic Sarap sa Pinoy Store. Ayan, lagyan natin siya para masarap na masarap. Ayan. Save ko to. Ito, lagay ko itong natira sa aking tirang bangos dito para masarap ang piniritong bangos with Magic Sarap. Ayan. Lalagay ko na. Okay. O, diba? Useful lahat. So, ilalagay ko na ang kamote. Yung kamote ko, konti lang yung dahon kasi yung iba, hindi maganda. O, ito, oh. Naku, naku, ayoko niyan. Puro, ano nga to? Yung kinagat ng, <laughs> you know, Huwag ko nang sabihin, baka mamaya mawala na ako ng gana kumain nito. I miss pa naman ng sinabawang bangos. Ayan. Ay, lalagay ko na rin yung sibuyas dahon. Ayan, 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 ayan. Pakukuluan lang natin yan guys and okay na yan siya. Oh, yan. Kumukulo na. Tikman natin ulit kung okay na ba yung lasa niya. Pakukuluan na natin para maluto yung dahon ng kamote. Abo ka na, gid. Mapaparami na naman ako nito mamaya sa kanin. Oh my gosh. Ayan guys, dito ko na lang tatapusin ang aking simpleng bangos na sinabawan. <laughs> Sinabawang bangos. Ayan, thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. MJ The Explorer. Bye-bye!
Give it to me like.